Bye-bye!
Ano lagi ni?
Laka!
Teka, paano nga ba kami dumating sa ganitong sitwasyon? Tara, samahan mo kami at balikan natin. Huwebes ng hapon, naisipan naming magmerienda ni Mrs. sa tabing park malapit lang sa amin. Bibili muna kami ng burger yung malapit lang sa bahay. At syempre, tipid mode muna tayo ngayon kaya tig 25 baht lang. Oops! Wait lang! Burger pala ang nakalagay! Mukhang masarap naman.
Ay, may tao pala sa likod. <laughs> Sorry.
Plano talaga naming bumili ng ham at cheese sa 7-Eleven. Tapos kami na lang ang maglalagay sa burger para maging homemade special. Kaya mura na, masarap pa. Siyempre, hindi pwedeng walang drinks. At na-amaze kami kasi yung lalagyanan ng tea, 2 in 1. Dalawang flavor sa isang cup. Thai milk tea at green tea. Grabe dito sa Thailand, halos lahat cashless na. Scan mo lang gamit ang Thai bank mo, bayad na agad. Walang barya-barya, walang sukli. Ayos, di ba? At ayan, nandito na kami sa magandang spot. Perfect para sa merienda, chill, at syempre para panoorin ang sunset. Tahimik, presko, at parang walang problema sa mundo.
Maliit na table, guys.
Ito nga pala ang laman ng 25 baht burger namin. Itlog, kaunting gulay, kamatis, at onions lang. Kaya ngayon, lagyan natin ng ham at cheese from 7-Eleven.
From 7-Eleven. Cheese.
Habang nag-aayos kami ng kakainin, bigla na lang umambon. Ayun, nagmamadaling nagligpit ng gamit at maghahanap ng masisilungan.
It's raining man, guys.
Pero syempre, tuloy pa rin ang merienda. Kain sa ilalim ng puno habang umaambon. Ang sarap ng hangin, hindi mainit. Parang picnic sa malamig na panahon. Tumila na rin ang ulan, kaya naisipan na naming bumalik sa tabing dagat.
At kami pabalik na naman. <laughs>
Balik na. Wala na palang ulan.
Kapatid, tara, makinig ka muna saglit. Alam ko, minsan parang ang hirap ng buhay. Ang daming problema, ang daming iniisip. Pero kahit ganun, tandaan mo, napakabuti pa rin ng Diyos. Araw-araw niyang pinapatunayan na hindi niya tayo iniiwan. Sa bawat paghinga, sa bawat biyaya, at sa bawat laban. Kaya kapit lang, magtiwala ka. Dahil kahit hindi mo maintindihan ngayon, may magandang plano si Lord para sa'yo. At habang nagde-date kaming mag-asawa, maya-maya, ayan na naman. Unti-unti naming nararamdaman ang patak ng ulan hanggang sa bumuhos na nga. At doon ko biglang naalala, nako, bukas pala ang sunroof ng sasakyan nung dumating kami. Pagbalik namin, ayun, basang-basa ang loob. Tawanan na lang kami ni Mrs.
Sacrifice.
Kasi wala na eh, nangyari na.
Yung key na sa'yo.
Aray.
Pare ko.
Wala.
Bye-bye.
Ano lagi ni?
Laka.
Wala. Get be your name.
Diyan nag-end ang vlog. Bye-bye.
Yes, naulan kami guys.
Guys.
Anong nangyari? <laughs> Huy, nakahubad. Ulis.